Hi guys, for today's video, andito tayo ngayon sa bundok. Ang dami ditong kamuting kahoy, pero hindi yan ang kukunin natin. Kukuha tayo ng gulay at ito yung kukunin natin, puso ng saging. Ang daming puno ng saging dito, pero puso lang yung kunin natin ha. Yun lang kasi yung kailangan natin ngayon eh, para may makain tayong ulam. Ulam na libre. Pag dito ka talaga sa bundok guys, maraming pagkain dito na hindi mo na kailangan bilihin. Magsipag ka lang magtanim, may kakainin ka na. Yun ang sinasabi, kung may itinanim, may aanihin o, di ba? Makukuha mo lang siya ng free kapag nagtatanim ka. Sipag at tiyaga ka lang talaga dito sa bundok, solve na. Palakad-lakad lang tayo dito, parang asyenda natin to ah. Naghanap pa kami ng isa kasi tatlo lang yung nakuha namin, kailangan apat yung dala namin eh. Masarap dito magdala ng jowa guys. Napakatahimik na lugar, makapag-usap kayo ng maayos, sana all maayos. Sa totoo lang, sa bundok talaga masarap mag-date. Wala ka kasing ibang makikita eh, kundi siya lang. Wow, sana all siya lang. Ang layo ng narating namin na, iikutin ata namin tong lupa na twelve hektarya dito. Sana all may ganun kalaking lupa. Tapos na kami kumuha ng puso ng saging. Kaya maghahanap na naman tayo ng ibang gulay. Sino bang nakakilala dyan ng pako? Gulay yan. Gulay na parang damo. Ang labong ng mga damo dito, dito tayo pupunta kasi marami dito. May makuha kaya akong pako dito? Hindi kasi ako magaling kumuha ng pako. Baka pagkain ng kambing yung makukuha ko. Parang pako din yun. Pero lukdo-lukdo yung tawag sa amin dito. Sa inyo, ano kayong tawag nun? Pareho lang siguro. Parang hindi ako naghahanap ng gulay dito. Tingnan nyo naman ginagawa ko, palakad-lakad, sunod ng sunod sa kanila. Eh syempre, sila kasing nauna eh, kaya ako sunod na lang ako dito. Pero naghahanap ako. Parang hindi pako to ha, pero okay lang, makain din to. Ganito yung kinakain ng kambing. Pero ito guys, talagang pako na tong hinahawakan ko. Konti lang yung makukuha ko dito kasi kinuha na nila. Kumbaga kung sa mais, naharbis na nila dito. Kaya yung naiwan, yun na lang ang kukunin ko. Manghagdaw ba? Di ko alam kung anong tawag sa Tagalog ng manghagdaw. Basta mauna diri sa mua. Ito yun oh, ito yung kukunin natin oh, di ba? Nakita nyo. Ang daming damo sa bundok na makakain oh. Gawin natin tong adobo mamaya. Kanina pa ako palakad-lakad dito pero ito pa lang nakukuha ko. Puntahan natin sila, huwag tayong magpaiwan dito, baka may ahas. Madaming kanal at butas dito. Kailangan nating mag-ingat, baka mahulog tayo. Wala pa namang sasalo sa atin. Sinalo na kasi siya ng iba. Naunahan tayo. Nung nahulog siya, may nagantay na pala sa kanya sa baba. Kaya naunahan tayong sumalo sa kanya. Ang bagal ko kasi. Oh, tingnan mo, muntik pang nadapa. Kasi hindi tumitingin sa baba. Panay kasi tingin sa taas. Sa baba lang naman dapat tumitingin eh. Kasi nasa baba yung gulay at wala sa taas ng puno. Pero ito na pala yung nakuha namin guys. Isang kainan na rin to. May ambag ako dito ha. Konti nga lang yung nakuha ko. Napaka-fresh ng gulay natin. At walang halong chemical. At ito na yung nakuha namin na puso ng saging. Binalatan na namin. Para pagdating sa bahay, lutuin na agad. Ito lang yung ambag natin dito guys. Tagahawak ng binalatan na puso. Para hindi Dumihan at para hindi mapunta sa iba. Baka agawin pa niya. O baka ako ang mga agaw sa kanya. Agoy! <laughs> At may kasama pa pala kaming patula. Binigyan kami ng patula sa kapitbahay. Ipasok na natin to sa plastic para makauwi na tayo. Nagmamadali na talaga kami makauwi. Baka lumakas yung tubig sa sapa. Hindi pwedeng hindi tayo makauwi ngayon kasi may estudyante tayong susunduin mamaya. Kumuha pa kami ng tanglad para itanim natin. Para hindi na tayo magbili sa palengke. Dahil may sarili tayong tanglad dito. Inaamoy-amoy ko kasi sobrang bango nito. Bisaya pala to na tanglad. Kasi mas mabango yung Bisaya kaysa iba. Videohan ta ka kasi mahog.
Oh, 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 oh.
Hala! Hala, nalunod! Buang nga toy!
Awa, labasa.
Na. <laughs> Ayan guys, pauwi na kami. Sa di inaasahang pangyayari, may nahulog. Nahulog yung tour guide namin guys. Saka sabi-sabi niya, mag-ingat kayo dyan, baka mahulog kayo. Siya yung nauna. Hindi niya namalayan, putol na pala yung inaapakan niya. Medyo malalim din yung nahulugan niya. Hindi ko nga siya nakita eh. <laughs> Buti na lang malayo ako sa kanya, hindi ko siya nakuhaan ng buo ng kamera. Pero hindi ko talaga maiwasan na tumawa. Pero okay lang yun, marunong naman yun lumangoy. Laking sapa yun. Hindi katulad ko, kahit may sapa sa amin, hindi ako marunong yan. Takot kasi ako sa tubig. Ilang beses na kasi ako muntik ng malunod. Sa sapa, sa dagat, sa pool. Kaya pag nakakita ako ng tubig, ayaw ko maligo. Lalo na pag ako lang mag-isa. Pero naliligo ako sa banyo ha. Pero pag hindi naman malalim yung sapa, naliligo ako. Kung sa dagat naman, nasa mababaw lang ako. Pag sa pool naman, doon lang tayo maligo sa pangbata. Kasi yung height natin parang bata din. Ayaw ko pumunta sa malalim. Alam natin hindi tayo marunong, magpunta pa tayo. Okay lang sana kung nandyan siya, sasagip sa'yo. Ay, nako. <laughs> Pero wala na, iniwan na tayo mag-isa. Bigla lang tayong iniwan sa ere na walang pasabi.
Natulog ko, nasagip ang pila kong poste ba? Tumoy. Ano, ano,
<laughs> Nakaligo.
ay, dyan sa buwanga ka. Gunit na yung cellphone.
Nakaligo.
Na.
Ano?
Pa.
<laughs>
Adara, oh. Dali ka na sangit, oh. Kaya sa lalong pa pera niya.
Lagi no.
Lalong pa pera ni.
Lalong gyud. Langoy gyud ko sa ako.
Kani, oh, kani dito bantayan, oh. Bangga, ani.
Ah, tawa ng tawa ako pag ako nahulog dito, nako. Hindi na talaga ako makikita dito. Saan kaya ako pulutin? Baka pulutin ako sa kangkungan o baka doon sa ibang bayan. Buti na lang walang syukoy dito. Tatakbo, sisigaw, tatalon talaga tayo dito pag mayroong syukoy. Wala. Patay, nilihok. Gumagalaw yung inaapakan ko. Buti na lang hindi malakas masyado ang agos ng tubig. Ito yung nakakatakot dito guys. Kasi pag biglang lumakas yung tubig, talagang mawawala ka dito bigla. Tesa guys, pag nahilap, hilapan. <laughs> Asa mang bangag dre?
Sige. Sige, diretso.
Asa man, pasalom ta, gago.
Di lagi. <laughs>
<laughs>
<laughs> So, sige.
Ay, sa!
Sige, oh.
Ano na ro? Hala, mao na ni.
Lalo. <laughs>
Hindi siya nagbong, no? Umulan na!
Lago, lago. Iswa, ni patula.
Ang lakas ng patak. Ano kung bag nabasa? Tamay.
Yung cellphone na. Cellphone.
Basa nga akong bag. Ay, ang bag na basa man.
Wala mo sa eh.
Naog sa siguro ko. Sa ang yubas, isulod ang bag na mabasa.
Isulod na. Isulod na ba ng iyo? Uy.
Eh? Abli sa yubaks di.
Isulod.
Ani. Di, abli sa abli.
Isulod ang iyo.
Uy, kuha mo ni, kuha mo ni.
Ano ni man ni?
Kuha po ng kuno. Sama na, okay na. Give bites. Karga.
Ano na? Ang jacket, basa.
Ang lakas ng patak ng ulan. Uy.
Wala.
Ha?
Ano ko? Tinapay.
Tinapay.
Hindi ka ba?
Paulan ta, paulan.
Ito siya eh, guys,
Ulan, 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 ulan. Buti na lang, dito lang tayo naabutan ng ulan. Hindi doon sa sapa, nako. Pag doon tayo naabutan ng ulan at lumakas, nako, baka hindi tayo makauwi nito. Sobrang sakit ang patak ng ulan. Buti na lang malaki yung driver natin. At pwede tayong magtago sa likod niya. At dito na lang tayo hanggang sa muli. Paalam!